Yummy! This is our lunch! Ah! Tapon pa. Tapos muna natin yan. Okay, ito ang aming lunch. Init. Oops. Ayan. Surprise! Mm. Chicken with potato and carrots with onions. And I put um, barbecue sauce and all the seasonings. Kain na! Ano yan, husband?
Chicken.
Chicken with potato and carrots and onions with barbecue sauce. Yan. So, may dalawang piraso pa natira. So, left over for tomorrow. Yan ang dinner namin. So, after kong magluto, husband ko naman ang tagahugas. Husband, tingin ka dito. <laughs> Okay. Punta tayo dito. Sa labas. Tutour ko kayo. Yung snow kagabi, natunaw na siya. Look. Ito yung mga ginawa ko. So, tirik ang araw dito ngayon. But still, malamig pa rin. Hmm. Yan, natu- nag-melt na yung mga snow ka kagabi. Hindi ako na, ito, ano to, chicken skin. Kasi hindi kumakain si husband ng, ano, pag kumakain siya ng chicken, nili, tinatanggal niya yung mga skin. So, bibigay yan para sa bird naman yan. <laughs> Mamaya may kukuha niyan, either bird or squirrels. Tapos napa, yung bahay namin, napapalibutan kami ng mountains. Hmm. Ayan, sasakyan ng husband ko, naka-park. Nandito. Okay. Hey guys, uh, tapos na kaming kumain ng, actually dinner pala yung kanina. Dito, ah, dito ko napansin sa Alaska, siguro sa sobrang busy ng mga tao, ah, ang meal lang nila talaga is dinner. So yung what, sa atin sa Philippines is we have breakfast, lunch, minsan may merienda pa, and then dinner. Dito talaga, ang pinaka big meal lang nila is yung dinner. So usually yung lunch namin, kahit ano lang, minsan granola bar nga lang eh. O kaya sandwich.
And of course, hindi sila mahilig sa rice, more on the potatoes. Kaya kanina yung uh, dinner namin, yung niluto kong chicken, meron siyang uh, carrots, potato, and then onion, and then nilagyan ko lang ng barbecue sauce. But still, nagluto pa rin ako ng rice dahil yun yung gusto ko. Mas, kumbaga parang kulang yung uh, kain ko pag walang rice. Okay, so ito yung house namin. So yung house na yan, uh, nagre-rent lang kami dyan. So yung rent namin for uh, this house is one thousand two hundred dollars per month. Okay, so yan yung paligid. Kung mapapansin ninyo, yung mga halaman dito at saka yung mga puno, nag-i-start na silang maging brown. Actually, buhay pa yan. Nag, nagiging brown lang yan pag mag-winter na kasi sa sobrang lamig. So, mag-grow ulit yan or mabubuo. Kumbaga, magiging green ulit yan kapag dating next year, spring. So, yung spring dito ay month of May. Okay? Ang neighbors naman namin, walang masyado. Ang lalayo. Okay? Ang marami dito, mountains. So, ilang araw na lang uuwi na ako ng Philippines. Actually, vacation lang yun. Pero I think itong uwi ko na to, ito yung medyo mahaba-haba na uwi ko kasi parang ilang buwan ako mag-i-stay sa Philippines. But, uh, para makapag-stay ako sa Philippines ng matagal, nag-a-apply kami ng re-entry permit. So, yung re-entry permit na yon, para siyang passport na uh, uh, good for two years. So, in my next, sa mga susunod kong videos, i-discuss ko sa inyo kung ano yung mga re-entry permit para makapag-stay ako ng ilang buwan sa Philippines. Kasi nga, andun yung mama ko, eighty years old na siya. So, kailangan mag-spend ako ng more time for my mom. Saka yung aso ko, anim. Namimiss ko na sila. Okay. So, ito oh, amazing lang. Minsan, kala mo patay na siya. Pero, buhay pa yan. Kumbaga natutulog lang yung mga halaman ngayon. Nagsisimula na silang matulog. Yun yung sabi. Pero pag uh, spring and summer, green na green yan. Okay? Bye! Until next videos ko, abangan ninyo yung journey ko. Please. <laughs>